Ayan na mga kapatid, ayan na. Manonood na naman po tayo ng balita. Grabe ang init po sa newsfeed ng mga balita patungkol po sa flood control. Talagang nagte-trending po mga kaibigan. Ito po ang title ng ating panonoodin. Galing sa Pinas News Insider. Update po tayo, finish na. Natukoy na kongresista. Tinuro ni DISCAYA MARCOLETA leak video ni Abante kumalat na. Huhulaan ko lang ha, ito hindi naman totoo. Pero huhulaan ko kung ano. Ito ata yung sinasabi nila na kailangan magbanggit ka. 'Di ba sa Kongreso may hearing? O, yung kinuha si ganire at si ganito. Sinabi doon na kailangan magbanggit ka ng senador. Gugulo kasi mga kapatid eh. Alam nyo, mas maganda sanang sinuportahan na lang nila si Marcoleta sa investigasyon. Hindi yung magkakaroon pa ng investigasyon sa ganito, investigasyon sa ganyan, investigasyon sa ganyan. Kung lahat ibibigay nyo ang suporta kay Sir Marcoleta, mas magiging mas malinaw sana ang lahat. Yung iba kasi ginugulo lang. Di ba? Kumakampi pa yung mga kupal-kupal. No? Panoorin ho natin ang sabay-sabay mga kapatid. Galing ito sa ating Pinas News Insider. Eto na.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na.
Alright.
Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Maraming salamat, Fiber ni Juan. Simulan na po natin.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balita sa ikinasang pagdinig ng House Probe Anomalous Flood Control Project ng mababang kapulungan ng Kongreso ay tila sinubukan umanong gisahin, takutin, ginapang at di pa nakontento.
Grabe ah.
Ginamitan pa ng Biblia ni Representative Pastor Benny Abante para lang di umano idawit ang pangalan ng mga Duterte at
No? <laughs> Grabe, dinawit pa yung ano no, salita ng Diyos. Kapal ang kapal.
ang dating administrasyon tungkol sa kontrobersyal sa di umano'y maanumalyang bilyong-bilyong flood control projects ng bansa na siyang sobrang nagpahirap magpasa hanggang ngayon sa maraming Pilipino. Nag-viral sa mundo ng social media ang di umano'y leak video ni Benny Abante na ayon sa ilan, tila sinubukang ginapang mismo umano sa ikinasang pagdinig ng Kongreso sa usaping flood control si Curlee Discaya na tila baga pinipilit na pinapaamin para lang madawit umano ang mga Duterte.
Aha. Lo. Lo.
Viral video nito umaalingasaw na ngayon sa publiko. Gano kaya
Yari kayong mga kongresista kayo. Sige, painitin nyo pa yung ulo ng mga mamamayang Pilipino. No, nagiging inspirasyon po nila yung nangyari sa Indonesia at saka po sa Nepal. No? Sige, ibigay nyo lahat ng pagiging ano nyo, pagiging the best ninyo bilang congressman na ginagawa ninyong negative na ganyan.
Sige, tuloy nyo lang yan. Tuloy nyo lang.
Katotoo ito mga kababayan, ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Yes. Alright.
At eto na nga mga kababayan, matapos tila ipilit na ikonekta sa nakaraang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte
Eto na. <laughs> Sir Abante, ito'y opinion ko lamang, ano, nabobobohan po ako sa inyo. Pero personal na galit, wala naman po. Nabobobohan lang po ako dun sa sinabi niya. Tama po ba kung siya nagsabi? Kung hindi siya, sorry. Hindi po pala siya. Pero kung siyang nagsabi nito na dapat daw imbestigahan yung flood control sa Davao or Davao City o kung saan man sa Davao o saan man sa Mindanao, no? Imbestigahan daw yon. Sir, tanong lang ho, gago ka ba? Tanong lang naman, hindi naman totaling siya yon. Alam niyong malaki ang problema ng flood control sa Metro Manila at dyan sa Luzon. Pero bakit gusto niyong paimbestigahan itong mga taga Davao? Dito binabaha pero agad nawawala. Hindi katulad dyan na kapag ka nagbaha, tumatambay yung baha. Malaki hong perwisyo. Sino ba naman tanga-tanga? Ha? Sa akin lang to ha. Sino ba naman tanga-tanga na nagbabaha o sobrang lala ng flood control sa Metro Manila, sa Luzon, tapos gusto mong paimbestigahan Davao City o kaya Davao? Wala na ho sa tamang katinuan yung ganong pag-iisip ha, kung totoong sinabi niya. Pero pag hindi, eh, kalimutan niyo ho sinabi ko. Ito'y sarili ko lamang opinion. Nabibigla ho kami sa ganong sinabi niya. No hate po sa personal na pagkatao niyo, sir, ha. Pero kapag ka ganon, aba, matindi. Pinagsaing ka sa loob ng bahay ninyo pero gusto mong magsaing doon sa kapitbahay ninyo. Kasi wala na kayong makain. Halimbawa, wala na kayong makain. O syempre, magsasaing ka, may pangsaing ka eh. Ang ginawa mo, doon ka nagsaing sa kapitbahay mo. Ganun ba gusto mong gawin? <laughs> Hindi naman ganun yun, sir eh. Naman, no? Nakakabigla lang ho, no?
ang isyu ng flood control sa Maynila, Representative Pastor Benny Abante muling napahiya kay Curlee Discaya. Ito ang isa sa mga video na umani ng simpatya ng taong bayan matapos harapang tila supalpalin ng katotohanan ng may-ari ng St.
Ayun. Ayun.
Gerald Construction na si Curlee Discaya, ang mambabatas na si Pastor Benny Abante.
Oh.
Nang tila patunayan nito na hirap na hirap ang DPWH official, maging ang regional director at mga kongresista na manghingi ng lagay sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa umaarangkadang Build Build program nito noon.
Mm. Mm. Yes.
Sa kabila ng takot, matapang na hinarap mismo at tahasang sinagot ni Curlee Discaya at tila nasampal ng katotohanan at tila napahiya si Pastor Benny Abante nang wala na itong mahita sa nasabing flood control project sa nakaraang administrasyon na pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Wala nang mahita. <laughs>
At kahit anong pilit na ginisa ni Representative Benny Abante ay hindi nagpatinag at matapang na nanindigan pa rin sa katotohanan si Curlee Discaya sa kabila ng banta sa kanyang buhay.
Yes. Yes.
At matapos umanong walang nahita ang mambabatas sa congressional hearing, lalong-lalo na si Benny Abante, ay tila kumalat sa mundo ng social media ang viral leak video na kung saan ay tila bagang hindi nakapagpigil at gigil na gigil na umano ang nasabing pastor at tila ginapang na mismo at nilapitan na sa nasabing hearing si Curlee Discaya para lang umano sa pilitang paaminin kahit na nagsasabi na umano ito ng buong katotohanan.
Ayun. Oh. <laughs> Wala na siya nakita. Oh? Oh? Hala. Hala.
Panoorin ang viral leak video ni Benny Abante kung saan tila kitang-kita sa video kung papaano di umano pilit paaminin ng pastor si Curlee Discaya para lang umano madikit ang nakaraang administrasyon sa usaping maanumalyang flood control ng bansa.
Nilapitan. Grabe.
Nasa kahaba-haba ng diskusyon sa flood control project kung sino-sino na ang tinuturo. Sa huli ay Duterte pa rin raw ang bagsak.
Oh?
Narito't panoorin
<laughs> Wala na ho, hindi na ho kasi mangmang ang mga kababayan ho natin. Nakikita na ho nila ngayon, lalo na nagiging inspirasyon nga nila yung nangyari sa Nepal at saka sa Indonesia. Hindi na ho ito katulad nung dating mga panahon nyo na sa yung mga bias media na namamanipula po nila yung mga kababayan natin. Meron na kasi ngayon social media, meron ng SOCMED, meron ng Facebook, YouTube, etc. Nakikita na po nila, lalo na kapag nagsasalita kayo ng live dyan. Sa pananalita, sa pag-aanalisa pa lang nila, nalalaman na po ng mga kababayan natin kung sino yung walang puso at may puso. O kung sino yung marunong sila magtansya, hindi na ho katulad to ng dati. Ngayon, kung ipipilit nyo pa rin na i-connect na naman sa Duterte, kayo po ang masisira at lalo nyong idinidiin yung kongreso na yan. Sa napapansin ko lang, opinion lang.
ng full video.
Sabi ka ng totoo.
Magsabi ka ng totoo.
Tapos na to.
Magsabi ka ng totoo, tapos na to. Wow, wow.
Sabi ko totoo. Gusto ko munang basahin
Magsabi ka ng totoo. Ano ba yun? Hindi naman to nanalo eh, no? Pinroklama lang to ng Comelec eh.
ang nakalagay sa Isaiah 56:11.
Ay!
Ay, gumamit ng Biblia. Gumamit. Kotang-kota ka na sa Panginoon, sir.
Malinaw to. Gusto kong makinig si Mr. Discaya, saka yung iba nating mga
Wow, putik niyan. Pwedeng gamitin yung Biblia sa ganitong pagkakataon. Kotang-kota na kayo niyan. Kahit ihingi nyo ng tawad dyan, kotang-kota na kayo. Nako.
ini-inquire dito. Ang sabi po dito eh, "Yea, they are greedy dogs which can never have enough. And they are shepherds that cannot understand. They all look to their own way, everyone for his gain from his quarter." Now, this was written about 2,000 years ago, but still very appropriate and very accurate sa ating panahon.
Oh, ano ngayon? Oh.
Nakikita po natin, Mr. Chair, na itong mga allegedly corrupt na mga tao na pinag-uusapan natin, eh wala pa sa impyerno, eh sinusunog na dito
Aha. Wow! Galing pa mismo kay Sir Abante yung salitang yun. Biglang sumaya tuloy yung mundo ko, no? Napakaswerte natin. Ako napakaswerte ko. Kayo rin mga kapatid, no? Kung nagrereklamo kayo sa buhay kasi ganito na ang inyong mundo, medyo lumulubog kayo. Kami nga struggle din, eh, sa totoo lang, pero di ko na pinapakita eh. Baka kayanin ko, no? Ngayon, pag nakakakita ako ng mga ganitong congressman, nagiging mas masaya ang buhay ko na ang swerte-swerte ko kasi binigyan ako ng malawak na pag-unawa ng Panginoon sa mga bagay-bagay na dapat kong maintindihan. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. Ito ang palatandaan na kung bakit dapat ako magpasalamat sa Panginoon. Na, ako talaga, oh, yung mga ganito na mismong sa kanila pa nanggagaling, alam na nila, sa totoo lang, alam na nila yan. Alam na nila na sila mismo ay nagsasalita <laughs> ng Bible verse. Na sila pa mismo rin ang nagsasabi, mapupunta daw sa impyerners or yung ang galing sa kanila pagaling. Kaya kayo mga kapatid, huwag kayong mag-iinarte dahil maswerte pa kayo, dahil mas binigyan kayo ng malawak na pag-unawa.
lupa. I just would like to tell them, it is still time for them to repent of their own sins, and come to the Lord Jesus Christ who can change their life.
<laughs> Ayoko na pakinggan mga kapatid. Stop na natin to. Palike na lang po ha. Eto, <laughs> nandidiri ako, sir. Sir, sorry, sorry. Ulitin ko, walang personal na galit. Nandidiri ako sa sinasabi nyo. Dapat doon pa lang po, kung mapatunayan nyo na talagang makajos kayo, doon pa lang ipinroklama ka, o pinroclaim, ano ba to?
Nang hindi ka naman binoto, dapat tinanggihan mo kahit i-proclaim ka o ipiroklama ka. Dapat tinanggihan mo kasi alam mo sa sarili mo hindi ka nanalo eh. Pero nandiyan ka pa rin, tapos nagsasalita na naman. Tapos wala na naman kayong ibang gagawin kung hindi i-connect na naman po sa mga Duterte. Ulitin ko, no hate po sir, pero ang dudumi nyo maglaro. Yun lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yeah, break it down, yo.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.